Miles Ocampo, may mga tips kung paano makapag-move on sa breakup. Yan nga ang biro ng ilan sa mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, December 11, 2023, matapos na lumabas ang tanong sa Gimme 5, na mga ginagawa ng mga taong gustong makamove on. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay masayang masaya, at tawang-tawa nga si Miles, nang makita niya ang tanong sa Gimme 5, dahil ayon sa kanya, ay alam na alam niya ang mga sagot. Biro pa nga ni Bossing, na hindi kasama o kasali si Miles sa mga maglalaro. Sinabi pa nga ni Miles dito, na nasaan na ang 5,000 niya, dahil mape-perfect nga niya ang mga sagot.
Nasaan na po yung 5,000? Perfect ko to!
Matatandaang, tila nagparinig na noon si Miles sa kanyang ex, noong November 25, 2023, matapos siyang mag-knock-knock, sa opening noon ng EAT, na ngayon ay legit na legit Eat Bulaga na. Pero matapos na siyang tanungin ng kanin who, sa barangay, ay sinabi niyang, "Anong kanin who? Ako to yung sinaing mo. Saing." Na napag-usapan na din natin noon. At noong December 9, 2023 naman, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay natanong naman siya ni JDL Joey De Leon, ng isang tanong na mabilis naman sinagot ni Miles. Ito nga ay matapos idaan ni JDL, sa pick-up line ang tanong na kung break na ba sila? O break ka na ba? Kung saan ay sumagot nga si Miles na, "Opo Boss Joey." Kaya naman ay tawang-tawa nga ang mga legit Dabarkads audience sa studio, at ganun din naman ang mga legit Dabarkads host, sa sagot na ito ni Miles. Kung saan, ay pabirong ngang naghang si Miles, matapos siyang tila aamin na nga kung bakit sila nag-break. Sabay biro pa nga ni Mayor Jose, na siya na ang magtutuloy. Pero, tila may pakurot pa nga si Miles kay Mayor Jose, matapos sabihin ni Mayor na, hindi lang sa puso kumakatok, pati sa pinto ng kondo kumakatok. At ang tungkol sa kumakatok na yan sa pinto ng kondo ni Miles, ay napag-usapan na rin naman natin sa kaparehong video na ito. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay sumagot si Miles na gumigimik o gumimik, sa tanong pa rin na ginagawa ng taong gustong makamove on. Kung saan ay sinabi nga ni Bossing na, "Kaya pala panay ang labas mo."
Pero, natawa na nga lang si Miles sa sarili niyang sagot, na umiyak, sabay sabing, "Hindi kayo umiiyak." Pero nagulat na nga lang si Miles, nang matapos niyang magpaliwanag sa sagot niya sa umiiyak, ay bigla na lang nagbago ang music para sa kanya. Samantala, ano naman ang masasabi niyo patungkol dito?